Good morning!
Good morning.
Ayan, may mga pag tayo. Ayan. Mga micro, maliliit lang. 2 months may to.
Maliliit lang, oh. Okay.
Oh, compact micro.
Babae?
Babae, lalaki.
Okay.
10.5 na lang to, may bawas pa to.
Ayun, may bawas.
May vaccine na siya, may deworm na siya.
Yo.
Oh, mukha lang silang ano talaga, pero may vaccine na. 2 months na may yan.
Oo, papakainin mo na lang pala ito.
Oh. French Bulldog naman natin, 15.5.
French food.
May vaccine deworm na rin to.
Oh.
Pwede rin gawa ng papel. Ito yung babae.
Uy, pwede.
Ito naman yung lalaki. Ayan.
Ay, may, ano yan, magkapatid? Pwede.
Magkapatid sila.
Oh.
Opo.
Hindi pwedeng pair.
Hindi pwede.
<laughs> Jack Russell, ah.
Si Jack Russell. Ayan. 5.5 na lang si Jack Russell.
Oh, ganda.
Oh. Mga sinumpang binti.
Lalaki. Ang <laughs> liit eh, no?
Oh. Maliit ng binti.
Lalaki yan, ah.
Lalaki. Ayan. Long coat.
5'5" na lang?
5.5. Tapos sa Dasha natin, babae, lalaki. Pare-pares babae to.
Mm-mm.
5.5.
Ay, oh, ay, gusto mo.
Nanonood nga kita eh.
Oo, bata.
<laughs>
<laughs> Ang cute nito mga to.
6.5 po, babae. Pure.
Magkano daw to?
Yes po, pure po.
Ay, magkano ba dito, Kuya James?
10.5 na lang po.
10,500.
Okay lang. Okay lang sila. Tapusin ko lang to.
Ayan, daksan natin. Oo nga.
Dashan. Ito Dashan natin, ano, 5.5 lang po.
Gumay. Okay.
Babae. Tapos ito naman lalaki.
Ah, ito yung lalaki natin.
Ayan yung lalaki. Tapos sa mga chihuahua natin, 3 months.
Opo, Chihuahua.
Ayan, 6.5 lang po. Babae po sila.
Ayan, baba. Ayan.
Babae po ako. Ayan.
<laughs>
<laughs> Tapos sa mga golden natin, 11.
Opo. Wow, ganda.
11.
Ang dami.
2 times vaccine na siya.
Mm-mm.
Kompleto na siya ng deworm.
Mm-mm.
Updated po yan.
Oh. Ganda, oh.
Babae, lalaki.
Pare-pares yung kulay, eh, no?
Opo. Ang tatay nanay niya, XL ang size eh.
Malaki na, no?
May video ako kaso nga lang madilim. Hindi ko na alam kung kita pa
Ito, ilang months na to?
2 months and 20 days.
<laughs> Ay, 20 days pa.
Alam na alam. Ano.
Alam na alam.
Ako kasi mismo pumunta sa breeder nito, kaya sasabihin ko talagang quality sila kasi nakita ko yung nanay tatay na napaka-quality talaga.
Ah, kaya alam mo na. Ayun.
Ayan. Ayan, nalalaki ng nanay tatay nila, kaya quality talaga yan.
Laki nga, no? Oh, ayan, ha. Alam na.
Ako mismo pumunta niyan, hindi ako mapapahiya.
Ang ganda ng mukha, eh, no?
Opo.
<laughs>
Sa Beagle natin, 6'5 na lang, babae, lalaki. Dating 7.
Pair ba yan? O magkapatid?
Itong lalaki, 6 months, babae, 4 months.
Okay.
Hindi sila magkapatid.
Okay.
Pwedeng ipares.
Pwedeng pair, no?
Dalmatian, 10'5.
10,500 na lang. Lalaki yan, ha?
Oo, may bawas pa rin to.
May papel yan, kuya. Ay, wala nga pala.
Ah, wala. Vet card lang po.
Oo, tama.
Saan ba tayo? Ayan, sa golden.
Golden, nandyan pa rin isa.
Ito, golden to isa. Tapos ito naman,
Ay, binili.
<laughs> kambuli natin.
Umuulan.
10'5 na lang din po yan.
May taon na to, Kuya Jay.
9 months, running 9 months. May papel po yan. Certificate na diretso PABR.
Oh, yan, ha.
Hindi na siya litter ticket.
Malaki, no? May papel.
Oo. Ito ba tapos na?
Ay, oo nga.
Ito, same lang sila nito.
Oh, pareha sila, ah.
10'5 din.
Oh, yan, 10,500.
May papel. Kompleto rin ng bakuna.
Okay. Hello! Ayan, ganda ng mata.
Tapos ito naman, 10'5 din, 5 months.
Ilang months na to? Lalaki. Ay, babae.
Babae. Tapos ito, English Bulldog natin.
Apo.
Ayan, 16,000 na lang to babae.
Ay, 16 na lang.
8 months.
Ah.
Tapos,
Sige po, Kuya Jay. Ang ganda to, ah.
ayan, exotic natin. Makapal.
Exotic pa. Oo, makapal, no?
Oo. 10'5 na lang din to.
Ayun, 10,500 na lang.
10'5.
Lalaki, oh.
Oo.
May papel na to.
Pwedeng gawa ng papel.
Okay.
14 days lang naman ang papel niya.
Gumagawa kasi <laughs> ng papel yan sila, ano.
Oo, sa ano tayo, kasama tayo. Kasama tayo sa club ng PABR.
Nagpapalakad, oo.
Ah, sana pala.
Oo,
Sa Bear pala ako. <laughs> PABR tuloy.
oo, ayan.
Sa Bear.
<laughs>
Shoutout kay ano, kay Ma'am Vicky.
Oh, ayan. Pag magpapagawa kayo ng lakad ng papel, ayan, Kuya Jay.
Ayan. Ayan. Tapos ito naman.
<clears throat>
Magkapatid sila, 10'5 na lang din.
Naku, 10,500 na lang.
Kompleto na ng bakuna yan.
Puro 10,500 lang American Bully natin, ah. Ito, ang laki nito, ah, Kuya Jay.
Ito naman kay paring Romnick yan.
Hmm.
Pero wala siya, kaya ako magpresyo.
Ah, siya pala yun.
10'5 daw.
No.
<laughs> Sabi ko.
Ang laki, no?
<laughs> Oo. Tapos kay paring Romnick din to.
Mm.
Ayan. Ang presyo ko, 7'5.
Ano to?
Pasensya na paring Romnick ha. Ako na nagpresyo ha.
Oo nga, ano to? Ano?
Labrador.
Ah, Labrador, 7,500, ah.
Oh, eto naman meron ako dito teacup na ano, na Pomeranian.
Uy, ang liit.
Ayun, sinumpang Pomeranian to, maliliit ala.
<laughs> Napakaliit din nito, ah.
Ayan.
Ilang months na to?
Sa mga gustong maliit na Pomeranian, eto. Ayan siya.
<laughs> Oo.
White cream siya. Oh, pero dominant yung white niya.
Oo nga.
Ayan. 11.
11K. Ayan.
Lalaki. May babae din sa bahay.
Oo. Ah, nasa bahay naman yung babae. 11K din.
Maliit lang to. 11 din po, parehas lang sila.
Oo. Ang ganda, liit.
Maliit lang siya.
Dahan-dahan.
Ayan o, oh, pakulit.
Wala na, Kuya Jay.
Yan lang.
Salamat po, Kuya Jay.
Ayo, thank you.
Thank you.
Salamat.
Ayan, si Ate Rosa, nandyan na. <laughs> Ayan, good morning, Kuya Mark.
Good morning po, Ride and Roll.
Saan tayo mag-umpisa?
Mga Shih Tzu.
Okay.
10 Shih Tzu yan. Bali 9 na lang. Nabili na pala isa. Ngayon.
<laughs>
Simula tayo sa pinaka malaki.
Malaki.
4 months. Lalaki.
Lalaki yan.
Lalaki po. 4 months.
May vaccine na?
Liver line. Liver line, 5-5 lang.
5-5 lang. May vaccine na sila.
Meron po. Lahat po.
Hello, 5-5 lang.
Tapos ito pong tatlo, magkakapatid po, 3 months.
Okay.
5-5 lang din po.
Okay po.
Lalaki rin po to.
Okay, lalaki.
Puro lalaki po.
Puro lalaki.
Tapos dito tayo sa mga panda, sa mga doll face.
Maliliit. Shih Tzu din to.
Shih Tzu po.
Ang cute oh. O, kasa.
Tatlong babae, isang lalaki.
Ay, lang cute eh.
Yan, pili na kayo. 5-5 lang.
Oh, 5-5 lang din.
20. May free isang tuta.
5-5 lang. Kahit ano.
Ah, kahit ano.
Oh, talaga?
Ito ko na lang mababa. 1 year old. May papel.
Ayan ah. 5-5 lang. Ang cute.
Ito po, princess type, babae.
Ito maliit talaga, oh. Magkano dyan?
5-5 lang din po.
Okay, 5-5.
Yan, sa Pomeranian, 8K lang, bawat isa, puro lalaki.
Okay po.
Pwede rin ito free. Kahit ano dyan.
Oo nga, ayan oh. <laughs> Kahit ano yan. Oh, ito nandito pa si ano.
Ayan. Ito, nakaraang vlog, 25 sabi ko eh. Binaba ko na lang.
20K na lang.
Pag ito, hindi pa nakuha.
Oo nga.
May isa pang aso. May papel na.
Pag ito binili mo, ayan, mamili ka, may libreng isa pa rin.
Anak ni Zeus.
May libreng isa pa rin talaga.
Siyempre, pag may big breed, masarap yun, may itlog.
Oo. Naku, ang cute naman.
Pangamo.
Lalaki ah. Ang bait niya, no?
Mabait daw po pala pag ganito. Yung akala ko po yung mga aggressive yung pitbull.
Mukha lang, mukhang aggressive lang.
Mukha lang, nakakatakot eh. Pero, ang bait, ano?
Ito magandang pagbantay sa bahay. Magtatahol kapag may na dumadating. Pero kapag naamoy niya na, mabait.
Pag ano, wala na.
Wala na.
<laughs>
<laughs> Kumbaga, siyempre malakas ang tahol eh. Pang ano eh, bulas din.
Ayan. Thank you, Kuya Mark.
Okay po, thank you po.
Lagay ko na lang Facebook page saka number.
Opo.
Thank you po. Ano to? May free, ano ba to?
Hindi, free kita.
Oh, libre. <laughs> Good morning, Kuya JB.
Morning, morning.
Tara.
Ride and roll, yun.
Update tayo.
Ayun, medyo wala nang ulan. Update tayo.
Oo nga.
Meron tayong mga tulog. Mga tulog.
Nagsitulog-tuloy. Sarap ng ano, oh.
Oh, yung gising agad. Ito, meron tayong long coat Chihuahua. Male.
May papel to, di ba?
Ano siya, vaccine card lang.
Ah, okay.
Ito, nang nakaraan, 12K. Ida-down na lang natin ito ng 9K.
9K na lang.
9K na lang. Kaya kunin nyo na.
Oo, ilang months na yan?
<laughs> Pwede, mag 1 year old na to sa September 5.
No, 9K na lang.
Yan, napakabait to.
Ang ganda pa naman, oh.
Tapos ito naman, female natin na ano.
Hindi pa napapanood.
<laughs> Baka yung mga di pa nakapanood, maswerte nyo kasi sobrang baba ko na binibigay.
Nga eh. Oo. Sobrang baba, 9K. Chihuahua.
Ito naman babae na hotdog natin, mini dachshund.
Apo.
Bigay lang natin yan ng ano na lang, 7.5 na lang. 7K na lang.
Naku, nababa din ah.
Nabababa, 7K na lang.
Babae pa yan ah.
Babae pa. Kompleto na bakuna na ito, 7 months.
Naku, 7K na.
Huwag na natin siya gawin, sarap ng higa eh.
Oo, tara. Huwag na natin istorbo.
Ito naman, Ito naman yung Chihuahua din natin, smooth coat, ano, standard.
Chihuahua din.
Yan.
Ganda.
Bigyan lang natin siya ng ano, 5K na lang to.
Oh. Ang bait naman yun. Oh, 5K na lang.
5K na lang.
Oh, lalaki yan, ah.
Ayan. Ang kulay niya sable brown.
Ah, oo, ayan. Ang cute.
Tapos ito meron tayong ano, female na golden.
Ay, ang laki niya na. <laughs> Ilang months na yan?
Katatapos lang kasi ng heat niya, kaya medyo ano siya, shy type, mahinhin.
Oo. Ah, okay. Okay.
Ito talaga ang golden pag ano, medyo ano siya pag nag-heat.
Ganyan lang, no?
Oo. Yan.
Cute kasi na.
1 year old na siya. Bigay na lang natin to ng ano, 12K na lang.
3K na lang.
Kompleto na bakuna. Ayun, napakabait oh.
Ah, 1 year old na.
Ayan. Malamig kasi. Kaya sarap na ano.
Kaya sarap ng ano nila, pakiramdam.
Ito naman, pang pinali natin yung American Akita natin.
Oo. American Akita yan, ha?
Apo, ito, American Akita.
Ganda naman.
Lalaki po, 9 months.
Mm. Okay.
Kompleto bakuna. Tapos pakita lang natin parents ng ano natin.
Okay.
American.
May papel ba to?
Yung both parents po nila may papel. Pwede natin silang papilan. Pwede, ito siya, pwede natin siya papilan.
Ihabol. Oo.
Oo.
Kaya lang tataas yung ano niya.
Ito yung nanay niya. Yan yung nanay niya. Tapos yung nanay niya na maliit pa siya. Yan.
Ganda. Ba't puti?
Tapos, ito yung tatay niya.
Ah, kaya yung tatay.
Nagmana siya sa tatay. Ayan. Yung tatay niya, oh. Yan may buntot niya. Talagang ano, kala mo bangs.
Oo, ang ganda. <laughs> Ah, yan.
<laughs> Tapos ito naman yung stud nila. Yan, stud service nila. Yan.
Sa tatay pala. Ilan din anak niyan, mga kapatid?
Oo. Magkakapatid sila, ano, lima.
5. Ang lalaki.
Dalawa silang puti. Dalawa silang puti kaso lahat na i-out na.
Nayaw. Na siya na lang yung nag-iisa.
Ito na lang yun na, kasi ito dapat pang keep.
Baba, lalaki, no?
Lalaki, pang stud sana, pang keep, pang sunod sa tatay.
Okay na, no? Oo.
Kaso ano kasi, kailangan muna magbawas.
Oo.
Meron pa naman eh, hit pa naman yung nanay niya.
Oo.
Kaya pwede pa ulit. Pwede pang ano, oo.
Magkano yan, Kuya JB?
Ayan, shoutout.
Magkano yun muna?
Asking price ko pala dito, bigay na lang natin yan ng 20.
20K. Fix na ba yun?
20. Tawad ba? May tawad pa tayo, yun.
Konti na lang. Oo.
Negotiable pa yan, basta sa mga subscribe na Ride and Roll, babalik tayo sa discount.
Oh. Wow.
Bibigyan ko yun ng discount kasi sa 20K nyo, may free na kayo na ito.
Ay, libre!
Free na to.
Ala, free libre to.
Ayan. Free siya. Pwede nyo sila, out of 20K, silang dalawa na.
Sa 20K, ah. Ano?
So, ang lumalabas, parang 15K na lang siya.
Oo, pag para 15 na lang yun.
Para lang yan sa mga subscriber ni Ride and Roll yan. Kasi, ano eh, nasa 12K na eh, baka sakaling mag 100K eh.
Thank you. <laughs> Sana magdilang anghel ka.
<laughs> Di malayo mag 100K yan, syempre. Basta Ride and Roll.
<laughs> Oy, oy, sarap.
Basta, ano lang, subscribe lang po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, yung mga nanonood.
Opo.
Pa-follow na rin po ng page ni Ride and Roll, Ride and Roll 07.
Opo.
Tsaka pa-follow na rin po ng page ko na Lucky JD's Post Kennel. Yan, mag-update po tayo ng mga ano, mga bago nating ano, paninda.
Ayun. Oh, nandun lahat, ano?
Tapos, opo, tapos baka sakali pagka medyo nakano tayo, magpaparapol tayo.
Oh, mamimigay na naman ang aso si ano.
Sponsor ulit tayo ng raffle.
Oo, dati Labrador, ano, yung ano.
At abay lang kayo, mayroon pa tayo ulit tayo.
Yeah. Thank you, Kuya JB.
Thank you po. Thank you po.
Good morning. Ay, tanghali na pala.
Yo! Good afternoon na po.
<laughs> Busy si Kuya Alvin, oh. Wala na, de-deliver na eh.
Nabenta na natin to.
At saka, ito. Oh, American Bully, nakuha na kagad.
Nakuha nila ma'am na taga-Taguig.
Taguig. Eh, ito.
Ito, ano, next week di-deliver to pero kasama na rin.
Napakaganda. Ano na lang available natin?
Ito na lang yung English saka ito.
Ah, sige. Dito mo na.
Yung English natin na Merle, babae. Ayan. Babae.
Babae ito.
May papers.
May papel.
1 year may get. Virgin pa.
Wow.
Mabigay ko na lang ng ano, bawas na ako ng 2,000, 28 na lang.
Yun, 28 na lang.
Yes.
Kunin nyo na.
Merle yan, by eye.
Oo. Madalang yung merl natin, ah.
Tapos ito, crossbreed ng Bull Mastiff sa Kabuli.
Okay, kaya pala, oh.
Bigay ko na lang to ng ano, babae to eh. Kaka 5 months lang. Bigay ko na lang to ng 8.5.
8-5.
Yeah. Yun, maubos na. Wala na. Yun lang. Next week na ulit.
Sabi ko nga, ito hindi naman to nakaano sa Bocaue, ah.
Shoutout na lang tayo kay Sir Randy Aison na taga Dubai.
Okay.
Nakakuha sa atin ng Pomeranian. Pinadeliver niya ng Porac, Pampanga. Shoutout sa iyo, sir, at kay Ma'am Milanel Aison at AA Enteris, yung anak nila. Thank you so much. At kay Dr. Ina Sendana na nakabili ng Dachshund Puppy natin. Maraming salamat po. Repeat customer siya, palagi kumukuha sa atin.
Oo nga. Lagi ko naririnig yung pangalan, eh.
Yeah. Kay Sir Jun Sembran na taga Giling Rosales, Pangasinan, dineliver namin kagabi yung Belgian na malaki, yung malaki natin sa Bocaue.
Ay, oo, yun sa Bocaue. Nakuha na rin.
Alas 2 na madaling araw na kami dumating yan sa deliver.
Wow.
Diretso dito, biyahe. Thank you so much, sir.
Sa wala pang tulog, ah.
Salamat na marami po sa dinner na hinanda niyo sa amin.
Wow, bait.
I appreciate it. Thank you so much. Kay Sir Eva Ardevaas, taga Norzagaray, Bulacan, nakakuha ng bully na 5,000 lang yung pangkonsumo, pang dog food lang natin. Siya nakakuha ng thank you, sir.
Nakuha na rin.
Kay Sir Dali Pahe na lagi nanonood sa atin, taga Doha, Qatar. Sir, shout out.
Shout out.
Sana makakuha ka ng aso sa akin. Although naunahan ka dun sa bully na 5,000, makakuha ka pa rin sa akin next time.
<laughs> Oo, check. Next time, next.
At sa mga tropa nating mga kapulisan dyan, happy anniversary nga pala sa NCRPO Batch 2000. Kay Sir Edgar Mendoza, shoutout sa inyo. Happy anniversary. Thank you so much.
Thank you.
Maulan na linggo ngayon.
Ayan, good morning ha, Kuya Mac.
Good morning, good morning. Maulan ngayon.
Ayan, tingnan mo, medyo relax na relax si Kuya Mac, oh.
Linggo. Ayan o. Puro bago dala natin ngayon.
Meron tayo.
Puro bago.
Beagle.
Beagle, Choco Beagle. 3 months. May PCI papers.
3 magkakapatid.
Magkakapatid, lahat lalaki. Bibigay ko na lang ng 7.5. May papel pa yan.
7.5 may papel. Oh, Choco, Beagle.
Choco Beagle. Ayan. 3 months. Lahat lalaki.
Lahat, lalaki.
Yung bully natin. Micro exo. Pero dominant sila ng pocket ng itsura nila eh. Pero yung ano, compact na compact yan. Oh. Bibigay ko na lang ng ano yan. 9K.
9K. May papel to, wala.
9K na lang. Wala pong papel, pero may vaccine.
9K na lang, American Bully.
Kompleto na po yan.
Yung isa, parehas lang, 9K.
6 months. Magkapatid. Oh, 9K lang din.
Ayan, parehas lang 9K. Magka-size na magka-size, eh, oh. Talagang magkapatid talaga, oh.
Maganda na oh. Tapos yun. Meron tayong mga choco liver dito. May babae, may lalaki ha. Bibigay ko na lang ng ano, 6,000. Negotiable pa.
Oh, ayan, 6K yung Choco Liver, oh.
Oh, yan. 6,000 lang isa. May babae, may lalaki.
Yung mga itim,
Yung mga itim, bibigay ko na lang 4,000 yan.
4K na lang.
4K na lang.
Oh, ayan, 4K na lang, oh.
May babae, may lalaki rin dyan.
Ito, Collie, yung ano,
Yan mga collie, border collie. Ayan, oh. Bigay ko na lang ng 2K yan. 2K.
2K. Ayan.
Ayan, 2K. Mga maghanap ng budget meal.
Mga 2K. Mix ba yan, kuya?
Mix po yan. Border collie. Pero dominant. Tapos may pusa tayo dito. 4K na lang babae.
Persian.
Persian. Oh, Persian.
4K na lang, babae.
Ah, ganda ng kulay oh.
Oh, ilan ba na yan?
2.5, going 3.
Going 3 months, ayan.
Babae po yan ha. 4K na lang. Tapos may Labrador tayo dito. Yan, 3 months. Lalaki. Bigay ko na lang ng ano, 5.5 na lang.
9.5 na lang?
5.5 na lang. Wala nang 6.5. 5.5 na lang. Yung route natin, bababa ko na to ha. Last na kasi ito eh. Lalaki, 4 months, 10K na lang.
10K na lang. May pabili ba yan?
10K na lang. Wala po.
Wala. May pet card.
Bed card, kompleto.
Kuya Mac, nagtatanong ko, nagdi-deliver ka raw.
Opo, nag-deliver po ako. Pero minsan, pag busy po ako, yung pinapadeliver ko na lang po sa shipper ko.
Oh, yun.
Ayun. Kahit saan po. Kahit sa Mindoro pa kayo, kahit sa dulo pa kayo ng Mindanao, makideliver natin yan.
Yun, kahit tawid dagat, no, nagdi-deliver din.
Oo, nag-deliver po tayo.
May kakilala ka, boss.
Opo, marami tayong shipper.
Ayan.
Ayun.
Shout out!
Okay lang, wala, shoutout sa mga buyer ko. Na, hindi ko na ilista, pasensya na.
<laughs> Okay, sige.
Ayan. Salamat po.
Follow natin yung page ni Kuya Mac, Pet ni Mac.
Opo, Petty Mac. Petty Mac po.
Sa FB page niya. Ayan. Thank you, Kuya Mac.
Salamat po.
Isa pa. Ayun. Oo nga, no. One. Ay, hindi kita yung mga aso dito. Huwag kang lumapit. Huwag kang lumapit. Hiwalay mo yung aso. 1, 2, 3. Yun. Nagdidikit eh.